Halos siksik na to. Sardinas na nangyari dito. ten pairs lang na two S C five two hundred and then two S A nine ten forty-three. Ayan, tapos merong twelve cups. dose piraso na, one hundred volts na, ten thousand microfarad naka series parallel. Angas ng forma niya, oh, siksik na siksik oh. Akalain mo ganito kalaki lang oh, punong-puno. Welcome to my vlog. So, magpe-flex muna ako ng uh, kakatapos ko lang gawin na amplifier. Kaya sa mga nakarang araw ko, wala ako ganong upload kasi ito, mabilis ang vlog lang naman ito. Kasi dahil sobrang busy ko dahil sa mga gawain ko na assemble na amplifier. Ito, kaka kakatapos ko nga lang ito gawin eh. Medyo ikuha ko lang ito, ipe-flex ko lang ng konti, ipapakita ko lang sa inyo ng konti. Then abangan nyo na lang sa sunod yung pag on check nito. Oh, bukas kasi, linggo bukas eh, mapupunta yung may-ari nito, yung kumpare ko. Ito yung isa sound check namin gamit yung uh, apat na uh, low natin dun or sub natin na speaker. Bali, loaded ako ngayon sa gawa guys eh, kaya pagpasensyahan nyo na muna yung mga pa-request yung mga video. Basta gagawan ko ng video yan pag may time na ako. Medyo, medyo busy talaga. Tatlong kwanto eh. Isa, dalawa, tatlo, oo. Tatlong, apat, apat na amplifier yung babanatan ko ngayon, puro symbol. Ito nga oh. Yung alalay ni Panday dito. Bago na, lumiit yung alalay ni Panday ngayon. Bitira, panto, magaling na technician to pag gumaling to. Bata pa eh, nagtatanim na ng pyesa. Yung bagong alalay ko ngayon. Para to dito. Ito. Yung binaklas ko yung loob, binaklas namin loob, papalitan namin ng bago. Papalitan ng bagong board na. Bali puti na na board yung ilalagay namin. And then, ito yung heatsink eh. Ito, yan. Pero kwan pa ito, pangatlong lineup pa ito. Meron pa akong isa. Yung kay pare na yung McClelland, papalitan namin lang ang laman loob nun. Tapos pangatlo na ito. Yan. Kaya medyo busy talaga si SolidG ngayon. Medyo mahaba na casing ito. Bale, balik tayo rito. Ito naman, old school na amplifier ito. Yan o, tingnan nyo. G M S one thousand two hundred T yung model niya. Ngayon, palit laman loob na ito. Natawag dito, review, review flex ang tawag dito eh. Tama ba? Review flex. <laughs> Ito, ang transformer nyo, malaki. Yung sukat nito, uh, seven by four yung core nito eh. Yan, tapos yung yung voltahe na pinalabas namin is one hundred zero one hundred. Yan, one hundred zero one hundred yung supply nito, secondary. And then the rest is mga accessories lang naman yan eh. Relay, and then pan, tsaka sa buffer niya. Tapos ten pairs lang guys. Ito yung transistor niya, naka ten pairs lang ito. Kasi maiksi yung case oh, tingnan nyo. Halos siksik na to. Sardinas na nangyari dito. ten pairs lang na two S C five two hundred and then two S A nine ten forty-three. Ayan, tapos merong twelve cups.
dose piraso na, one hundred volts na, ten thousand microfarad, naka series parallel. Angas ng forma niya, oh, siksik na siksik oh. Akalain mo ganito kalaki lang oh, punong-puno. Solid to, solid to pag ma sound check niya, mapaparinig ko sa inyo yung tunog nito. Sa ngayon, kwan lang muna tayo, uh, review, flex, flex lang. Papakita ko lang sa inyo, and then siyempre, may, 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 meron lang may ko-content si SolidG kasi sobrang busy. Diyan nagagalit na si paring Google sa akin eh. <laughs> Kabila, ten pairs din ito. Yan, two, four, six, eight, ten. ten, ten. Tapos yung driver is, alam nyo na, Rockola. Rockola lover tayo eh. Walang kamatayang Rockola. Rockola na keep. Yan oh. Angas, di ba? Oh, kahit na D I Y lang eh, masasabi mo na medyo angas-angas. Yung kulang na lang pala dito guys, dito na lang, kaya may nakaabang na wire to dito. Yung dating input buffer dyan, ibabalik ko. Susubukan ko ibabalik. Subukan ko sa ibalik. Ito kulang pa yung isang board, di ko na, naibalik pa eh. Kasi kinukuha ko yung data. Yung data ng board na ito. Para, pasensya na kayo, medyo maingay. Dito tayo sa labas eh. Yung data para maibabalik yung bridge niya. Ay, bridge, sorry, yung input buffer. Kahit na wala na sigurong bridge, kahit naka mono stereo lang siya, basta may babalik yung buffer niya. Uh, ito, wala, yung isa hindi ko na ibalik. Ito yung mga wire na nakaabang nito. Ito para sa supply. Uh, twelve zero twelve, and then ito yung mga input niya. Tapos meron lang siyang tatlong pan. Kasi dati yung original nito, yung pan niya is isa lang. Isang two twenty lang dito. Ngayon pinalitan namin ni paring nakupare ko kasi masikip yung twelve volts dito. Ay, twelve volts yung two twenty volts na pan, yung makapal, halos hindi na sumasayad dito sa may kwan eh, sumasayad na may capacitor, kaya pinalitan ng twelve volts na mataas lang na ampere. Bali tatlong piraso siya. Isa dito, uh, isa dito, and then isa rito, yung para sa may buga para ma-absorb ng ng init dito sa may heatsink kasi naka ten pairs lang. Tapos yung transformer, oh, sobrang laki. <laughs> Sobrang laki. Yan, siksik na siksik oh. Kaya sabi ko ay parang wala ka nang mapaglagyan ng board eh. Oh, halos magkadikit-dikit lahat. Kaya kailangan kargahan ng pan. Mas maigi nga sana kung apat yung pan eh, kaso wala nang paglagyan. Yan, ito sa soft start dito. Yung soft start nga dito ko na nilagay oh. Tapos yung board ng board naman ng ng pan, and then sa may kwan niya, sa may buffer niya dito. Dito nakatago na siya dito. Kaya supply yan. Kita ko sa inyo, angas no. <laughs> Angas kasi gawa natin eh, siyempre. Sino ba mapupuri sa gawa natin? Eh, siyempre, kundi sarili lang natin magpupuri dyan.
Kaya sobrang busy. Kaya tahimik si SolidG sa pagbablog mga nakaraang araw. Wala ganong may upload man pa, isa-isa lang. Tapos, na-testing ko na rin naman ito, na ito, napapatunog ko naman ito. Kaso dito lang sa ganitong speaker lang. Eh siyempre gusto ko mapapakita sa inyo yung nakakabit sana doon eh. Yung nakaapat siya. Para mas sulit yung paggawa natin ng video, di ba? Sa ngayon, pakita ko lang sa inyo na ganito lang muna. Tapos i-on ko para mas makita nyo yung mukha. And then dito pala guys, sa may V U meter dito, wala na, hindi ko na binalik kasi wala na yung board nito, wala na. Medyo baldado na. Kaya binuhay ko na lang yung power, ito, speaker or signal, clip, power. Yan, yan pa rin naman yan. Ang nang protect lang yung nawala kasi walang protect dito. Yung itong pula na ito, unang pula dito sa ilalim, yan yung ginawa kong protect. Same sa may kabila dito. Yan, naka-protect din to. Tapos itong speaker, speaker kasi signal yan eh. Yan, signal, clip, and then power. Papalitan ko sana ng kulay blue kaso wala akong kulay blue na power eh. Mas maganda sana kung kulay blue yung power nito. Angas lumang case na ito pero ang ganda, bangis ng forma. Uh, on ko, baka peta kayo sa inyo. Yung mukha niya pag naka-on na. Naka two twenty na to, hindi na ako gumamit ng bulb. Kasi final test na ako eh. Pag nagpapa, nagpa-final testing ako, ay hindi ako nagbabulb na. Diretso two twenty na para malaman mo kung sure ball na yung gawa or ay sure ball na yung audio or hindi pa. Yun, ito yung tinatam tinataniman ng alalay ko. Oh, di ba? Yan, siya lang nagtatanim niyan. <laughs> Para to dito. Para dyan. Mas maangas tingnan yung kulay puti eh. Re-relax muna siya. Papahinga siya, ay napagod. <laughs> yung, yung dati pala, yan, ito yung dating board ng nandyan. Yung dyan na yan. Eh, pinakuan sa akin, pinaulit sa akin ng may-ari or pero hindi akong gumawa nito guys ha. Dating yung ibang shop yung gumawa nito, bali pinaulit lang sa akin. Tapos ang gusto ng may-ari is ganitong klaseng board na, yung kulay puti. Kaya, yun na, tinataniman na ng alalay ko dito. Inaanak ko ito. <laughs> Ito naman, transformer ito is transformer ng K ten. Pagkakalam ko K ten ito eh. one oh four naman supply nito. Oh, one oh four. Ito na lang, basta mga marami kayong abangan na sound check dito sa akin sa mga D I Y na gagawin ko. And then yung McClelland. Tapos ito pa pala isa. Ipakita ko na rin mga gawain ko. Ito naman Yamaha. Yamaha na P five thousand S. Kung i-repair, kung kaya i-repair, pag hindi daw, eh sabi ng may-ari, eh, kuha na lang din dyan. Conversion na lang din. Minutes, eh pwede na ito. At tingnan nyo yung mukha niya, oh. Papakita ko sa inyo yung mukha niya pag naka-on. O yan, buhay na siya. Ito, may ilaw, may ilaw. Mawawala yan. O. Wala na, di ba? Kasi kwan yun, protect yun. Nag-relay na. Nawala na siya. Yung power niya dito. Ito pa rin, power. Yan, same.
Yan, G M S one thousand two hundred T model Rockola Lover. <laughs> Rockola na yung laman loob niya. Stang pan nyo, ang lakas. Kasi matataas na ampere ang nilalagay namin, ang nilalagay ko kapag mga twelve volts lang. Di baling twelve volts, basta matataas na ampere ay malakas yan. Ayun, sipag ng alalay ko. <laughs> Ang dito na lang, ten minutes, eh pwede na yan. Uh, meron lang ako ma-i-upload sa channel ko para ma-update lang siya. Bago tayo magtapos, eh siyempre, promote muna tayo ng mga social media pages natin. Una, sa mga hindi pa nakapag-follow sa may Facebook page ko, sa may Facebook, eh paki-follow, siyempre, paki-share ng mga video natin. And YouTube channel, sa mga hindi pa nakapag-subscribe, paki-subscribe, like, share, and then paki-hit ng bell button sa gilid para updated tayo sa mga susunod na video ko. Ah, uh, ulitin ko. Abangan nyo na lang to, baka sunod na araw or mga basta bukas makalawa, eh, ma- i-upload ko yung video nito na may isa sound check na. Ingat, God bless, and then peace sa atin lahat.